Gamuson? Oo. Gamos. Ano, may alimango. San, may alimango baya, san?
Alimango?
Ato, no, kusga, kulambutan. Yan, nakakulob, san. Ay,
kabuhay. Wa man ko'y dala ngadto kan Bibing. Hello, good morning po sa atin lahat. Nasa Masbate pa rin tayo ngayon. Ayan, may dumating nga palang mangingisda at binili namin ang kanyang huli. Mantakin mo, mga kumare ko, 30 pesos lang ang kilo nito. Ayan. Binili na namin yung kanyang huli at gagawin naming bagoong isda. O, ayan, talagang sariwan-sariwa. Ito yung masarap gawing bagoong kasi talagang sariwan-sariwa talaga siya, oh. Ayan, lalagyan lang namin ito ng asin at amin nang bibilutin sa isang lalagyan para hindi mapasok ng insekto. Yun lang po. Marami pong salamat sa lahat ng nanood ng aking mga videos. Thank you so much.